Welcome to my channel, my Showbiz Corner. Viewers, supporters, subscribers.
So, for the third song sa album, it's called Wala. Actually, itong album na to na Alon, malaking inspirasyon talaga dito yung 5 Stages of Grief. And itong Wala, yung stage niya is yung bargaining. Madalas kasi kapag gabi na, doon natin nare-realize or doon nagsisink in sa atin lahat ng emotions. And doon natin nafe-feel yung bigat or yung heaviness ng lahat ng sitwasyon na kinakaharap natin. Dito, sa kantang to na Wala, nagkaroon ng personification dun sa buwan. Kasi nga, every night, doon nararanasan yung mabibigat na emosyon. Parang dito tinatanong ko yung buwan kung tunay ko nga ba siyang kaibigan. Kasi kapag nandyan siya, parang dun ko yung lungkot, dun ko nafe-feel yung pagka-iba ko, pagka-alienated ko sa mundo. Parang kaibigan ka nga ba? Kasi every time na malungkot ako, nandyan ka. Ano ba? Ano ba talaga nangyayari? Ano ka ba talaga sa buhay ko, yung buwan? Parang pagsusumamo siya na pwede bang matigil na lahat ng ganitong pakiramdam? Kasi hindi ko talaga siya gusto. Hindi siya mabuti para sa akin. Ayun yung Wala.